Ito na nga guys, at nakarating na tayo dito sa matarik na bundok. Itong lugar pala na to guys ay dito talaga nag kumukuha ng picture para ay may remembrance ka. Ayan, so pupunta ka lang doon sa bato na yun guys. Grabe, nanginginig talaga yung paa ko dito nung ako na yung pupunta dyan sa may bato na yan. Kasi parang ano siya, parang makinis yung bato na yan at konting ano mo lang, ay mahuhulog ka dun sa baba guys. As in, grabe talaga. Oo, pero maganda yung view, promise. Nakakaano lang talaga, nakakaano lang. Pero maganda talaga, super ganda ng view. Ayan oh, si kuya, oh, yan, walang takot. Tapos ganyan-ganyan pa yung kamay mo. Ay, nako talaga, grabe. Hindi ko talaga, ano, maisip na kung paano ko nalagpasan <laughs> yan, guys. Nakapapicture naman ako dyan, guys. Oo. At nakayanan ko naman. <laughs> Mga dalawang picture lang siguro.